Naging mainit na paksa sa social media ang Instagram story ni Sue Ramirez kung saan nagbahagi siya ng isang larawan mula sa isang beach. Bagamat hindi gaanong maliwanag ang kuha, agad na napansin ng mga netizens ang presensya ni Dominic Roque sa naturang post, kaya't nag-umpisa na naman ang mga usap-usapan tungkol sa kanilang relasyon. Hindi lang ang Instagram story ni Sue ang naging viral, kundi pati na rin ang ilang larawan nila ni Dominic na kumalat online. Ang mga larawan ay kuha mula sa kanilang island hopping sa Siargao, isang kilalang destinasyon sa bansa. Dahil dito, muling nabuhay ang mga espekulasyon tungkol sa kung ano talaga ang relasyon ng dalawa, lalo na pagkatapos lumabas ang isang video kung saan makikita silang naghahalikan. Ang video na ito ay agad na nagdulot ng mga reaksyon mula sa kanilang mga tagahanga at pati na rin sa mga netizens na mahilig magmasid sa buhay ng mga sikat na personalidad. Sa kabila ng mga usap-usapan at mga larawan na kumakalat online, nanatiling tahimik si Sue at Dominic tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Wala pa silang inilabas na pahayag na magbibigay linaw sa mga chismis na kumakalat. Marami ang umaasa na magbigay sila ng opisyal na pahayag upang matapos na ang mga haka-haka, ngunit hanggang ngayon, patuloy ang kanilang pananahimik. Ang pagiging tahimik ng dalawa ay nagbigay daan sa mas maraming tanong at haka-haka mula sa publiko. Habang patuloy na binabantayan ng mga netizens ang bawat hakbang nila sa social media, mas lalo lamang silang nagiging sentro ng atensyon. Ang kanilang mga tagasunod at mga curious na netizens ay nanatiling nagmamasid, naghihintay ng anumang update mula sa dalawa upang mapawi ang mga tanong sa kanilang mga isipan. Hindi rin maiiwasan na ang mga ganitong isyu ay magdulot ng pag-aalala o kalituhan sa ilang tao, lalo na sa mga tagahanga na umaasa na makita ang kanilang mga idolo sa isang relasyon na may opisyal na paglilinaw. Sa kabila nito, may mga nagsasabi rin na may mga bagay na hindi kailangang ipahayag, at ang personal na buhay ng isang tao ay nararapat respetuhin, lalo na kung sila ay hindi pa handang magbigay ng mga detalye. Sa mga ganitong pagkakataon, malinaw na ang social media ay may malaking papel sa pagpapalaganap ng mga balita, ngunit may mga pagkakataon din na ito ay nagiging sanhi ng kalituhan at maling interpretasyon. Ang simpleng post o larawan mula sa isang sikat na personalidad ay maaaring magbukas ng pinto para sa mas malalaking usapin, at kung hindi maingat, ito ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga tao. Habang ang mga netizens ay patuloy na nagmamasid at naghihintay ng anumang pahayag mula kay Sue at Dominic, ang kanilang pribadong buhay ay nananatiling bahagi ng kanilang desisyon kung kailan nila nais na magbigay ng impormasyon. Para sa mga tagahanga, patuloy ang paghihintay na magkaroon ng isang opisyal na pahayag mula sa kanilang mga idolo upang malinawan sila sa mga bali-balita tungkol sa dalawa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?